Magandang umaga po sa lahat. Guys, andito na naman po ang inyong ate, magmumukbang po. At ito po ang aking mukbang, fried rice, isda at saka talong. Yan guys, kain tayo. At saka kape pala, kape at may tinapay. Ayan guys. Bismillah. Kain tayo guys. Yan guys. Gaya ng aking sinasabi, ang aking laging hiling, lahat po tayo ay may kakainin. Simpleng-simple guys. Yan ang aking hinihiling. Bawat pamilya may kakainin. Medyo maaga po ang breakfast ko ngayon. Guys, sandali lang at sara ko yung aking pinto. Balik ako guys. Kalimutan kong isara yung aking pinto. Guys, ganito lang ang gagawin sa talong guys. Masarap na. Prito. Alam nyo guys, pag pagkain ang nawawala, talagang mahirap.
Lalo na kung may anak ka. Ay naku guys, pag walang kinakain ng iyong anak, talagang makakaisip ka na ng hindi maganda. Kaya ako, yan lang talaga ang hinihiling. Bawat pamilya, mayroon pong kakainin. Kahit ganito lang na pagkain, simple, kasi ako ayaw ko din ng mga magarbong pagkain, yung lalo na yung mga matataba, oily. Ito lang kasi ngayon, pinritong talong kasi paminsan lang talaga. Minsan ako magganyan. Mula nung nag-YouTube ako guys, mga simpleng pagkain kasi yung mga pagkain na halimbawa mga spaghetti o ano-ano dyan, mga macaroni salad, hindi masyado po nakakakuha ng views. Mas okay na po yung mga ganito. Yung tinapay ko guys, hindi nauubos. Kasi ito yung tinapay na hindi ko gusto. Yung anong tinapay ito? Yung ganito oh, gardenia na may yung fiber ata. Parang hindi ko type. Binigay lang sa akin guys.
Guys, siguro guys, hanggang dito na lang. Sana po guys, huwag kayo magsasawang panuorin ng aking mga video. At sana rin po, huwag niyo po kaligtaan na i-subscribe po ang aking YouTube channel, MGB channel po. Yan lang po ang aking parang pakiusap sa inyo na tulong ay i-subscribe po ang aking YouTube channel. So guys, maraming salamat sa inyong walang sawang pakikinig. At lahat po tayo, ang aking wish ay good health at may pagkain. Yun lang po guys. Bye-bye.